Isa si RHENDZ ABANDO sa mga X-Factor ng ating national team sa kanilang mga run at kauna-unahang panalo ng ating Gilas Pilipinas ngayong FIBA World Cup 2023 sa China. Nagpamalas nga si RHENDZ ABANDO ng mga opensa at depensa sa mga dekalibreng team sa FIBA. At grabing kasikatan nga nito sa FIBA dahil tadtad ng highlights ni Abando ang kanilang mga social media. Sa isang article ng isang international site na Essential Sports, nang sumulat ay isang NBA writer na si Dhruv Shastri, ay isinulat nito kung gaano daw kagaling ang isang Pilipino na may height lang na 6'2" na tinawag pang Air Abando dahil sa galing at talent nito na naipapakita nito sa FIBA. Naibahagi ng NBA writer kung gaano kamahal ng mga Filipino basketball fans si Air Abando o RHENDZ ABANDO dahil sa ipinapakita nitong performance sa FIBA. Hinighlights din ng NBA writer ang best moments ni RHENDZ ABANDO sa laban nila sa Italy, yung big block nito sa 6'7" forward na bolang-bola talaga. Hinighlights din ng NBA writer ang best moments ni Abando sa Angola, South Sudan at sa mga naging laban nila sa China. Ang pinakamatindi pa dito, kahit ang kilalang House of Highlights sa Amerika na nagko-cover ng mga NBA games at ilan pang usapin sa NBA ay napansin pala si RHENDZ ABANDO. Shinare nga nila ang pre-game highlights ni Abando na nagpapakita ng mga malulupit na slam dunk sa mga fans na nag-caption pa na baka daw pwede itong bigyan ng NBA contract ASAP. Ang House of Highlights ay merong 46 million followers sa kanilang Instagram account at million-million pa sa iba pa nilang social media sa buong mundo. At nakakatuwa na maibahagi ang isang Pilipino na maganda ang nilalaro sa pinakamataas na liga internationally sa FIBA World Cup. Sana may makapansin ng NBA Scouts. Si RHENDZ ABANDO ay wala sa lineup ngayon ng ating national team dahil nakadepende sa kanilang club team sa Korea kung papayagan pa ba siyang maglaro sa Asian Games. At wala nga si RHENDZ ABANDO sa initial final 12 pool ng ating Gilas Pilipinas. Balita naman sa ating national team sa Final 12 na inilabas ng SBP para sa Asian Games ay mukhang hindi pa talaga sigurado. Ayon sa mga pinakabagong report, wala na si Kiefer Ravena sa Pilipinas at nasa Japan na ito, naghahanda sa pagbubukas ng season ng Japan B-League. Ang daming nawala sa lineup at bukas malalaman na talaga natin kung sino-sino ba talaga ang maglalaro sa Asian Games dahil questionable pa ang paglalaro din ni Justin Brownlee dahil kakagaling lang ito sa injury. Ayon sa report, si Coach Chot Reyes pa rin ang head coach ng Gilas at si Coach Tim Cone pa rin ang assistant coach base sa ipinasa ng SBP sa Asian Games. Pero dahil nag-resign na si Coach Chot ay malamang sa malamang papalitan na ito. At bukas malalaman natin kung sino ang head coach na papalit sa kanya dahil nagkaroon na daw ng emergency meeting ang SBP at ilang pang PBA board para sa announcement nila bukas. Sa report ni Sir Homer Sayson, malaki daw ang tsansang si Coach Nenad Ang papalit para maging head coach sa Asian Games at may kasamang isang assistant coach galing sa San Miguel Beermen. Pero aabangan natin bukas ang final announcement. Malalaman natin talaga bukas ang buong detalye. Abangan natin.